Dito tayo. Ang daming corals. Pwede na to pang aquarium. Makakuha rin tayo ng libre. Libreng kuha lang. Pansamantalahan ko na to, malapit nang mag-June. Kasi sa June na kasi tag-ulan na. Kaya mamumulot na tayo ng mga corals. Tapos ilalagay natin to sa aquarium para lang na manguha lang nito. Magkano ang kilo nito? Sa amin dun sa Cavite, 20 pesos ang isang kilo nito. Isang kilo na corals. Tapos may mga shells na handa akong kumuha ngayong araw. Kasi Sabado na naman. Kailangan ko munang mamasyal muna dito sa Calatagan, Batangas. Maraming alamasag dito. Ayan oh. Puro mga butas. May mga butas-butas pa yan. Ayan. Nangunguha na kami para hindi na kami kumuha ng ano sa palengke. Ayun. May ano, may naglalakad na isda na parang butiki. Ano bang tawag doon? Ito siya. Ayun. Medyo mababaw lang dito, guys. Hanggang bewang lang. Hindi naman gaano kalalim. Lalo na pagsapit ng umaga. Medyo tumataas yung tubig. Tsaka pero ngayon, ang ganda ng views dito. Pagdadaan ka, liblib ang lugar, tahimik, maaliwalas, at saka masarap din mag-ihaw dito at magluto. Nakalimutan ko kasi yung pamingwit ko sa bahay. Dadalhin ko sana dito. Wala man akong duyan. Kukunin ko sana. Nakalimutan ko. Hindi ko rin alam na dito kami papunta. Medyo pasadya lang talaga sa tuwing may outing. Ingat-ingat lang tayo para hindi tayo maano ng aso. Saglit lang tayo, hindi tayo ano, magtatagal.
Ito pa, marami magaganda na ano. Siyempre, hinahanap natin yung ganito sa aquarium. Kaya patago lang tayong kumukuha ng mga corals. Kasi wala namang may-ari ng karagatan. Sino ba may-ari ng karagatan? Kahit yung ilog namin, walang may-ari eh. Ang daming basura. Mga kalakal dito. Eh siyempre dito, malayo yung tindahan dito. Walang ano, wala akong mapaloadan. Medyo malayo talaga. Oh. Doon pa kami sa may Cavite. Medyo may pagka kalapit lang dito. Galing lang kami ng may-ari ng karagatan. Kahit yung ilog namin, walang may-ari eh. Ang daming basura. Mga kalakal dito. Eh siyempre dito, malayo yung tindahan dito. Walang ano, wala akong mapaloadan. Medyo malayo talaga. Oh. Doon pa kami sa may Cavite. Medyo may pagka kalapit lang dito. Galing lang ako ng Alfonso, doon ako mismo dumaan. Kasi pag nag-i-scooter ako, hanggang silang lang ako. Doon lang ako papunta. Medyo naibenta ko na lahat yung mga plastic ko. Kailangan ko rin na may recycle lang. Nagre-recycle kasi tayo. Ayan o. Kailangan ko munang, teka lang, wait, wait lang. Kailangan ko munang bumaba dito. Okay. Bababa muna ako dito. Saglit lang. Iwanan ko lang tong bato ko. Tandaan ko lang to ha. Yan. Tandaan ko lang yung bato ko. Okay ba yun guys? Dali lang. Tandaan ko lang yung mga bato ko.
Medyo mahirap din bumaba, no? Yung pagka nag-aano ako, kukuha ako, biglaan talaga na dito talaga kami papunta. Eh syempre, sabay magsiswimming kami. Kailangan talaga na kumuha ko na ito. Medyo nasugatan ako. Daming tinik dito. Pero pwede na rin yata to. Naglalaro ba kayo ng sungka? Yung sungka. Daming shell dito. Ito yung mga pamato na nilalaro namin noon pa. Mapanghanggang ngayon. Ito pa rin kami kumukuha ng shell. Kasi yung iba, dinidisplay na lang eh. Tara, baba na tayo. Baba na tayo. Ito na. Wala pala akong dala lalagyanan. Okay. Lagay ko na lang. Meron akong soft drinks na pang coke. Ito na lang idadaling ko. Okay, so yun. Hanggang doon na lang. Paalam. Kita na lang ulit tayo ulit sa susunod. Take care. Paalam.